Hello, what up mga kabakyard? Good morning, good morning. Andito na tayo sa manukan mga kabakyard. Medyo natanghali na tayo. Ayan ang manukan natin. Good morning mga manok, mga alaga natin. Ayan. Ayan. Nasa dapuan pa sila. Yung iba nakababa na. Ngayon mga kabakyard, share ko lang lagi kong ginagawa. Sa umaga, magwalis muna ako o maglinis ng mga ano, yung linis ng mga painuman nila ng tubig. Ngayon ang gagawin ko kasi nagpapakasta na ako. Unahin ko yung broodcock ilalagay doon sa inahin para makastahan siya. Tapos may dala akong tubig na pang ano, yung pang disinfect ayun sa galon. Yan ang ganyan ko sa mga baba sa lupa ng mga dapuan nila. Malaking tulong yan. Na-vlog ko na rin yan mga kabakyard. Let's go para malagay na natin yan siya. Dalhin natin yan doon. Ayan, lalagay na natin yung isang broodcock. Mamaya naman yung puti. Yung nasa taas. Ay, yung puti na yun. Ayan yun. Kasi pag nakastahan na yun, papalit ko. Ang gagawin ko ngayon mga backyard, yung pang disinfect muna. Ang i-buhos-buhos ko sa puno. Malaking tulong to mga backyard. Talagang hindi na sila gaano nagkakasipon. Ito mga backyard, may halo to na Zonrox. Yung pinaglabahan natin, di ba may mga Zonrox yan, ipunin natin to. Ayan, may butas yan, oh. May butas na maliliit yan para maibuhos natin. Ganito gawin natin sa manukan. Malaking tulong ito.
Yan, tapos na tayo mga backyard pag disinfect sa puno ng mga dapuan nila. Ang gagawin ko ngayon, maglinis naman ako ng ano, yung mga tubigan nila. Lagi ko yan tuwing umaga. Tuwing umaga yan, lininis ko talaga kasi may mga, minsan may mga nilubluban ng ano yan, mga palaka, daga. Kaya linisin talaga. Dito tayo sa backyard natin. And what up? Good morning. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye.